Good morning, good morning, good morning, guys. Muli, magluluto tayo, guys, ng tapa, guys, with gulay. Guys. Pampalambot, guys. Magandang, magandang, magandang umaga sa inyong lahat, mga guys. Mga kaibigan ko sa YouTube. Narito na po tayo muli, magluluto tayo. Ito ang menu natin ngayon, guys. Salamat sa inyong pagsuporta, pagtangkilik, walang sawang panonood ng ating video. Magsisimula na po tayo, guys. Una natin muna ang gagawin, guys. Ito, guys. Yan, guys, nilagay na natin ang ating repolyo, guys. Lagyan natin siya ng paminta, guys. Hahaluin natin, guys. Pasensya na kayo, guys, walang tagahawak ng aking cellphone. Cellphone lang po ang gamit ko po, mga guys. Lalagyan po natin siya ng oyster sauce, guys. Dito, guys. Yan, nilagyan na natin ng asin, guys. Lalagyan natin siya ng vetsin, guys. Ayan, guys.
Haluin natin, guys. Nilagyan natin siya ng asukal. Haluin natin, guys, ng konti, guys. Yan na po. Tapos na to, guys. Titikman natin, guys. Yan, guys, simpleng luto pero masarap, guys. Unang salang natin, guys. Salamat sa panonood nyo, guys. Salamat na marami. Yan, guys, pangalawang salang natin, guys. Yan, guys, nilagyan na natin ng kamatis. Pinagsama-sama na natin, guys. Hindi ko na hinugasan yan, guys, kasi pampalasa yan, guys. Yung mga kapit sa kawali, guys. Dahil pag nilagyan natin siya ng tubig, guys, magkakalasa yan, guys. Yan, guys, meron tayo gulay ngayon, guys. Sinama ko na yung tapa, guys. Yan. Pampalasa, guys. Yan, guys, pinagsama-sama ko na. Nilagyan ng kunting tubig, guys, para malasa, guys. Lagyan pa natin ng paminta, guys.
At lalagyan natin guys ng ating Knorr cubes chicken. Yan guys, ilalagay natin sa ilalim. Yan guys. Yan guys, ang ating menu. Yan guys. Nilagyan ng carrots, sitaw, Baguio beans. Yan, halo-halo yan guys. Simpleng luto lang yan guys. Pero masarap guys. Sabaw pa lang, ulam na guys. Kulay pa lang guys. Masarap na guys.
Yan guys, ang ating niluto. Menu natin guys. Tapa with sitaw. At isusunod natin guys ito. Bangus. Iprito tayo ng bangus mamaya guys. Salamat at tulungan niyo po ako na mag-subscribe po kayo guys. Para po ito po yung makakatulong ang aking video sa inyo guys. Salamat po sa inyong pagsuporta, pag-subscribe sa aking YouTube channel. Salamat po. Yan guys, ang ating menu guys. Meron tayong tinatawag na tokoli. Guys, ito guys. Tokoli, halo-halo guys. May tapa. Yan guys, tapos na ang pangalawang luto guys. Tikman natin guys. Sarap guys. Salamat sa inyong pagtangkilik ng aking YouTube channel. Salamat ng marami sa inyong pagsuporta. Walang sawang pagtangkilik sa aking video. Sana po makapag-subscribe po kayo lahat po na nakapanood at suportahan nyo ang aking video. Salamat po and God bless you all. Mag-ingat po kayo lagi sa biyahe. Saan man Mapadpad ang aking YouTube channel, Luzon, Visayas, Mindanao at sa ibang bansa. Mag-subscribe po kayo sa aking pagluluto, guys. Yan po ay makakatulong po ng marami sa akin. Salamat po and God bless you all. Mabuhay po kayo.